Ito na nga po tayo guys. Ayan po. Aakyat na po tayo. <laughs> Nagbablog ako. Ayan. Ayan. Going to second floor na po tayo. Ayan. Ayan, naririnig po natin mayroon ng awitan. Ayan, second floor. Ito po eskwelahan. Third floor na po tayo. Good morning! Medyo magpahinga po muna tayo dito. Ah, fourth floor. Pahinga po tayo. Fifth floor na po yung pupuntahan natin. Saglit lang po. Sige po, paakyat na po tayo. Ayan. Ito na po. Ayan po ang worship hall. Ayan. Ayan. Akyat na po tayo guys. Ayan.
Kami ay pinatid mo, O Diyos, at kami, Panginoon, patuloy mong iniingatan sa aming mga pananampalataya at paglilingkod. Kaya narito ang bawat isa sa amin, aming inaalay ang pagluluwalhati sa iyo, ang aming pagpupuri sa iyo, O Diyos.